Unang bahagi, ang pagpasok ng Telegram sa mundo ng cryptocurrency, pagpapakilala sa TON. Sa mundo ng digital communication, ang Telegram ay nakilala bilang isang sikat na plataporma. Kilala ito sa pagbibigay tuon sa privacy at encryption. Ang pagpasok ng Telegram sa mundo ng cryptocurrency gamit ang TON o The Open Network ay nakakuha ng malaking interes. Ang TON ay hindi lamang basta-bastang cryptocurrency. Kinakatawan nito ang isang ambisyosong pananaw na lumikha ng isang desentralisadong ecosystem sa loob ng Telegram. Sa kaibuturan nito, ang TON ay isang blockchain platform. Layunin nitong mapadali ang mabilis at ligtas na mga transaksyon. Ang TON ay idinisenyo upang maging scalable at mahusay. Ang layunin nito ay tugunan ang lumalaking pangangailangan ng digital economy. Ang koneksyon sa pagitan ng TON at Telegram ay hindi maikakaila. Ang malaking user base ng Telegram ay nagbibigay ng handa ng audience para sa TON. Ang integrasyong ito ay maaring mapabilis ang pag-aampon ng cryptocurrency. Isipin ang isang mundo kung saan ang pagpapadala ng digital currency ay kasing simple ng pagpapadala ng mensahe sa Telegram. Gayunpaman, ang pananaw na ito ay hindi mawawala sa mga hamon. Nahaharap ang TON sa mga hadlang sa regulasyon at mga labanan sa legal. Itinatampok ng mga hamong ito ang mga komplikasyon sa paglulunsad ng isang cryptocurrency, lalo na ang isang naglalayong maging malalim na isinama sa isang umiiral na plataporma. Sa kabila ng mga hadlang na ito, patuloy na umuunlad ang TON. Ito ay nananatiling isang nakakaintriga na proyekto na dapat abangan sa patuloy na umuusbong na larangan ng blockchain technology. Ikalawang bahagi, ang pananaw ng TON, desentralisasyon at higit pa. Ang pananaw ng TON ay lampas pa sa simpleng paglikha ng isa pang cryptocurrency. Layunin nitong bumuo ng isang desentralisadong ecosystem. Ang ecosystem na ito ay idinisenyo upang bigyang kapangyarihan ang mga gumagamit at magsulong ng inobasyon. Sa puso ng pananaw na ito ay ang konsepto ng desentralisasyon. Ang desentralisasyon sa konteksto ng TON ay nangangahulugang paglilipat ng kontrol mula sa mga sentralisadong autoridad patungo sa isang distributed network. Ang paglilipat na ito ay may malalim na implikasyon para sa mga gumagamit. Nangangako ito ng higit na transparency, seguridad, at kontrol sa kanilang data at mga asset. Ang TON ay nag-iisip din ng isang hinaharap kung saan ang iba't ibang serbisyo at aplikasyon ay maaring itayo sa blockchain nito. Nagbubukas ito ng isang mundo ng mga posibilidad para sa mga developer at negosyante. Isipin ang mga desentralisadong aplikasyon para sa pagmemensahe, pagbabayad, at maging sa pamamahala, lahat ay tumatakbo sa TON blockchain. Ang ambisyong ito na lumikha ng isang desentralisadong ecosystem ang nagpapaiba sa TON. Itinatakda nito ang sarili bilang higit pa sa isang digital currency. Hangad ng TON na maging isang plataporma para sa inobasyon. Nais nitong bigyang kapangyarihan ang mga gumagamit at baguhin ang digital landscape na alam natin.
Ikatlong bahagi, ang arkitektura ng Ton, isang technical na pangkalahatang ideya. Ang pundasyon ng pananaw ng Ton ay nakasalalay sa matibay nitong technical na arkitektura. Ang Ton ay idinisenyo upang tugunan ang mga limitasyon ng tradisyonal na blockchains. Inuuna nito ang bilis, scalability, at seguridad. Ang isa sa mga pangunahing inobasyon ng Ton ay ang sharding mechanism nito. Ang sharding ay nagsasangkot ng paghahati ng blockchain sa mas maliit, mas madaling pamahalaan na mga bahagi. Nagbibigay daan ito para sa parallel processing ng mga transaksyon. Ang resulta ay mas mabilis na bilis ng transaksyon at mas mataas na throughput. Gumagamit din ang Ton ng kakaibang consensus mechanism na tinatawag na Proof of Stake o POS. Sa isang POS system, ang mga validator ay nag-stake ng kanilang sariling cryptocurrency upang lumahok sa proseso ng consensus ng network. Ang mekanismong ito ay itinuturing na mas energy efficient kaysa sa Proof of Work o POW na ginagamit ng Bitcoin. Bukod dito, isinasama ng Ton ang isang multi-layered architecture. Nagbibigay daan ito para sa iba't ibang functionality na maitayo sa ibabaw ng base layer. Ang modular design na ito ay nagpapahusay sa flexibility at scalability. Pinapadali nito ang pagbuo ng malawak na hanay ng mga aplikasyon at serbisyo. Ang mga technical na tampok na ito ay nagpapakita ng pangako ng Ton na bumuo ng isang high-performance blockchain platform. Layunin nitong malampasan ang mga limitasyon na sumalot sa mga naunang proyekto ng blockchain. Ikaapat na bahagi, mga hamon at pag-urong, mga hadlang sa regulasyon at mga labanan sa legal. Ang paglalakbay ng Ton ay hindi naging malayo sa mga hamon. Ang proyekto ay nahaharap sa mga makabuluhang hadlang sa regulasyon at mga labanan sa legal. Ang mga balakid na ito ay nagpapakita ng mga komplikasyon sa pag-navigate sa legal at regulasyon na tanawin na nakapaligid sa cryptocurrencies. Ang isa sa mga pangunahing pag-urong na kinaharap ng Ton ay isang kaso mula sa US Securities and Exchange Commission o SEC. Nagtalo ang SEC na ang Initial Coin Offering o ICO ng Ton ay bumubuo ng isang hindi rehistradong alok ng seguridad. Ang legal na labanan na ito ay nagtaas ng mga katanungan tungkol sa katayuan ng regulasyon ng cryptocurrencies at ICOs. Ang kawalan ng katiyakan sa regulasyon na nakapaligid sa cryptocurrencies ay nagdudulot ng isang makabuluhang hamon para sa mga proyektong tulad ng Ton. Ang mga gobyerno at mga regulatory body ay nakikipagbuno pa rin sa kung paano uriin at i-regulate ang mga bagong anyo ng digital asset na ito. Ang mga hamong ito ay nagbibigay diin sa pangangailangan para sa higit na kalinawan at patnubay sa regulasyon sa espasyo ng cryptocurrency. Ang mga malinaw na regulasyon ay hindi lamang magpoprotekta sa mga mamumuhunan, ngunit magsusulong din ng inobasyon at responsableng paglago ng industriya.
Sa kabila ng pagharap sa mga makabuluhang pag-urong, nagpakita ang TON ng katatagan. Ang proyekto ay sumailalim sa isang ebolusyon na umaangkop sa pagbabago ng regulasyon na tanawin at mga pagsulong sa teknolohiya. Ang ebolusyon na ito ay humantong sa paglitaw ng mga bagong iterasyon ng TON. Ang isang kapansin-pansing halimbawa ay ang open source community-driven project, Newton. Ginagamit ng Newton ang orihinal na TON codebase at patuloy na bumubuo at nagpapabuti dito. Ang pamamaraang ito na hinimok ng komunidad ay nagha-highlight sa pangmatagalang interes at paniniwala sa potensyal ng TON. Ang kasalukuyang estado ng TON ay isang testamento sa kakayahan nitong umangkop at umunlad. Habang ang orihinal na pananaw ng TON ay maaring naantala, ang pinagbabatayan nitong teknolohiya at mga pangunahing prinsipyo ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa inobasyon sa espasyo ng blockchain. Ang kwento ng TON ay nagsisilbing paalala na ang mundo ng cryptocurrency ay patuloy na nagbabago. Ang mga proyektong kayang umangkop sa mga pagbabagong ito at matuto mula sa mga nakaraang hamon ang mga pinakamalamang na magtagumpay sa katagalan. Ika-6 na bahagi, mga potensyal na paggamit, mga pagbabayad, mga desentralisadong aplikasyon, at higit pa. Ang mga potensyal na aplikasyon ng TON ay lampas pa sa simpleng peer-to-peer na mga pagbabayad. Ang matibay na arkitektura at mga tampok ng TON ay ginagawa itong angkop para sa malawak na hanay ng mga paggamit. Ang mga paggamit na ito ay may potensyal na baguhin ang iba't ibang industriya. Ang isa sa mga pinakapangakong paggamit para sa TON ay nasa larangan ng mga desentralisadong aplikasyon o dApps. Ito ang mga aplikasyon na tumatakbo sa isang desentralisadong network tulad ng isang blockchain. Ang scalability at seguridad ng TON ay ginagawa itong isang mainam na plataporma para sa pag-host ng dApps. Ang isa pang potensyal na paggamit ay sa lugar ng micropayments. Ang kakayahan ng TON na pangasiwaan ang isang mataas na dami ng mga transaksyon sa mababang gastos ay ginagawa itong angkop para sa mga microtransaction. Maari itong paganahin ang mga bagong modelo ng negosyo at mga stream ng kita. Bukod dito, ang pagsasama ng TON sa Telegram ay nagbibigay ng isang natatanging pagkakataon na i-onboard ang isang malaking user base sa mundo ng cryptocurrency. Maari itong magkaroon ng isang makabuluhang epekto sa pag-aampon at pangunahing pagtanggap ng mga digital currency. Ikapitong bahagi, ang epekto ng TON sa hinaharap ng cryptocurrency. Ang TON, sa kabila ng mga hamon nito, ay may potensyal na makaimpluwensya ng malaki sa hinaharap ng cryptocurrency. Ang pananaw nito ng isang desentralisadong ecosystem na sinamahan ng matibay nitong teknolohiya ay nagpoposisyon dito bilang isang potensyal na game changer. Ang isa sa mga pangunahing paraan na maaring makaapekto ang TON sa tanawin ng cryptocurrency ay sa pamamagitan ng pagtulak sa mainstream adoption.
Ang pagsasama nito sa Telegram ay nagbibigay ng isang user-friendly na gateway para sa milyon-milyong tao na makisali sa cryptocurrency. Maaari itong humantong sa isang pag-akyat sa mga rate ng pag-aampon. Bukod dito, ang pagtuon ng TON sa scalability at interoperability ay maaring matugunan ang ilan sa mga pangunahing hamon na kinakaharap ng mga umiiral na platform ng blockchain. Kung maihahatid ng TON ang mga pangako nito, maaari itong maging isang nangungunang platform para sa mga desentralisadong aplikasyon at serbisyo. Ang tagumpay ng TON ay maaari ring magbigay inspirasyon sa iba pang mga proyekto na galugarin ang mga bagong posibilidad sa mundo ng blockchain technology. Ang natatanging diskarte nito sa pagsasama sa isang messaging platform ay maaaring magsilbing modelo para sa mga proyekto sa hinaharap. Ikawalong bahagi, konklusyon, isang testamento sa inobasyon at katatagan. Ang kwento ng TON ay isang testamento sa kapangyarihan ng inobasyon at katatagan sa harap ng kahirapan. Sa kabila ng pagharap sa mga makabuluhang hadlang sa regulasyon at mga labanan sa legal, ang TON ay patuloy na umuunlad at nagbibigay inspirasyon. Habang ang orihinal na pananaw ng TON ay maaring nakatagpo ng mga pag-urong, ang mga pinagbabatayan nitong prinsipyo ng desentralisasyon, seguridad, at scalability ay nananatiling may kaugnayan. Ang proyekto ay nagsisilbing paalala na ang landas patungo sa inobasyon ay bihirang maging maayos. Ang paglalakbay ng TON ay nagha-highlight sa pangangailangan para sa higit na kalinawan at patnubay sa regulasyon sa espasyo ng cryptocurrency. Ang mga malinaw na regulasyon ay magiging mahalaga para sa pagsusulong ng inobasyon at pagtiyak sa responsableng paglago ng industriya. Ikasiyam na bahagi, tawag sa pagkilos, galugarin, makipag-ugnayan at magambag. Ang mundo ng blockchain technology ay patuloy na umuunlad at ang TON ay nananatiling isang nakakaintriga na proyekto na dapat sundan. Ikaw man ay isang napapanahong mahilig sa cryptocurrency o bago sa espasyo, hinihikayat ko kayong sumisid ng mas malalim sa mundo ng TON. Galugarin ang technical na dokumentasyon, makipag-ugnayan sa komunidad, at manatiling may kaalaman tungkol sa mga pinakabagong pag-unlad. Ang hinaharap ng cryptocurrency ay hinuhubog ng mga proyektong tulad ng TON, at ang iyong pakikilahok ay maaring gumawa ng pagkakaiba. Mag-ambag sa mga patuloy na talakayan, ibahagi ang iyong mga pananaw at tumulong na hubugin ang hinaharap ng kapanapanabik na teknolohiyang ito. Sama-sama, maaari nating tuklasin ang potensyal ng TON at ang epekto nito sa hinaharap ng desentralisadong internet.